Pupunta po tayo sa Minalungao National Park po. Kasama po natin ang grupo ng Pugad Lawin, GSSI, Kapastoran, at ang PNP SAP, PNP General Tinio, at ang Philippine Army. Ayan po. At ipapakita po natin kung gaano kaganda ang Minalungao. Ayan po.
The trap is sprung.
Bubunga dito sa may Minalungao. Pagdating nyo po dito, mula sa gate, mga 1 to 2 kilometer po kung maglalakad, pero kung nakasasakyan naman mabilis lang po siya. Ayan po yung pinaka Ayan, si Sir Art po.
Itutur ko po kayo. Yun!
<laughs> Hello, founder.
Yan, ito po yung pinakagwapong founder ng GSI Nazarene Chapter.
Kita mo yan? Nakita ko din.
Ano po masasabi niyo, founder, sa
Kita mo yan?
Pati na sila, sabi ko. Di ba? Sabi ko, pati na
Hi, vlog!
<laughs> Hello po. <laughs>
Hello, ano ba to? Ano po ang tawag dito?
Minalungao National Park po.
Minalungao National Lantoka.
Minalungao, ayan po.
<laughs> Minalungao National Park.
<laughs> Hello po. <laughs> Dito naman tayo ngayon sa part ng papunta ng kuweba. Ayan. Sa cave. Ito yung magiging ano mo ng view. Ayan, magiging tanaw mo. Makikita mo yung mga bato. Ayan, ang ganda ng formation. Rock formation. Ayan. Ayan siya. Ito po yung way na papuntang cave. Ayan, sa may baba, ayan yung mga rock formation. Gaganda po nila. Diyan, pwede ka na magtampisaw kung sakali. Kung papayagan na po dito na mag-open. Ayan. Ayan, matatanaw yung mga rock formation.
Dito naman yung part ng view. Ayan. Pwede nga umakyat dyan sa taas. Tapos pwede mong tingnan yung buong view dito sa may baba banda. Ayan. Ayan. Matatanaw mo yung buong ano, yung mga rock formation sa taas banda. Ayan. Pero kahit ilang ulit mong puntahan to, sigurado hindi ka magsasawa dito. Sa ganda ng Minalungao talaga. Kasi ako nakailang balik na ako dito eh. Hindi ako nagsasawa sa view. Okay, papunta ng 1,000 steps. Tatawid po kayo dito sa may hanging bridge. Ayan. Hanggang doon sa dulo, tapos lalakad pa kayo. Tapos mga siguro mga 3 kilometers hanggang doon sa cross. Yun yung 1,000 steps. Yan po yung lalakarin nyo kung sakali. Ayan. Sa ngayon po, hindi na po kami pupunta ron at alanganin na po sa oras, hapon na. Mga pagod na rin dahil galing kami ng event. Dito naman po tayo akyat sa may part ng hanging bridge.
Hindi tayo na.
<laughs>
Ano? Ay, di ba sabi ko tayo na?
Ito po yung part ng hanging bridge ito sa may National Park ng Minalungao. Ayan. At dito po natatanaw po yung buong Minalungao National Park po. Ayan. Ito po yan. Dito po tayo nakapwesto sa may hanging bridge. Ayan. Yung part ng itaas po yan. Tapos dito naman yung part ng bandang ibaba. Ayan. Pinakaibaba. Tapos ito naman yung part ng mga hotel. Ayan. Ito yung rest house. Maraming maraming salamat po and ride safe. Ingat po.